So nakapagdesisyon na po tayo para sa kotse. Nakapagdesisyon na tayo para sa kung ano ikabubuti. Para dito sa atin kay Rush, para dito kay Rush, at para sa akin. Huwag po kayo makakakalas, dyan lang po kayo. Hello po sa inyong lahat. Presko kahit medyo mainit. Marami na naman tayo mababanatang green tea. Because papunta po tayo ng Japan, di ba? Nasa Japan po tayo ng October 20 hanggang November 20. So isang buwan po tayo mamamasyal doon. And then at the same time, meron tayong attenda na training, teachers training. Saka ko na sasabihin sa inyo, saka ko na i-elaborate kung ano talaga to, kung para saan ito, and anong drama natin dito. Basta hoping tayo syempre. Although pagpunta ka ng Japan, hindi talaga yung, although syempre, kung may makikita, go. Kung wala naman, diretso lang. Enjoy-enjoy lang tayo. Pasyal, and then mag-iisip tayo ng mga bagay na pwede natin ibenta rito. Na kahit konti lang yung puhunan, pwede natin ibenta rito ng okay naman yung tubo. So saka natin pag-usapan yung mga tubo-tubo at mga Japan-Japan sa susunod na nating vlog. Tumbukin na natin. So it's all about Rush, ang ating mahal na si Rush. Super mangiyak-ngiyak talaga ako nung isang araw. Malalayo na sa'yo. Mawawala na sa'yo. 3 taon kong binuo ito. Tayo naman ay prangka na hindi natin ito kinuha ng cash, kundi 36 months nating pinag-anuhan ng, ano? Ano ba tawag doon? Pinag-anuhan ng pawis at pawis at pagod.
Dugo at pawis.
<laughs> Dugo at pawis. <laughs> Pinag-anuhan. Pinagpaguran ng dugo at pawis. Parang may ibang word pa eh. Parang may ibang word pa eh. Pinagbuhusan. Pinagbuhusan ng dugo at pawis. Ayan. So mamaya po, mamaya natin makikita si Dexter. So meron lang siyang chinachat o may kinakausap. Maya-maya makakasama natin siya because usapang kotse pa rin. Meron kaming ida-drive na alam kong magugustuhan ninyo dahil siguro mayorya sa atin ay first time pa lang na makakasakay sa kotseng gayon. Sa kotseng ganon. And mamaya-maya yan, dito muna tayo sa ating kotse vlog number 1. Sa 3 taong yun, talagang napamahal na sa akin ito dahil akin talaga. Yung binili ko siya ng, ako talaga yung unang hindi man humawak kasi hindi nga tayo nagda-drive. <laughs> Yung ako yung talagang may-ari. Kasi yung una nating kotse, second hand yung niregalo natin sa inay.
Ano yung kotseng yan?
Ewan ko kung kanino, basahin niyo nakalagay. Sino yan nakapicture, inay? Anong kita niyo dyan? Sino yan?
Sasakyan. Ano yun?
Hindi yung aninaw?
Yan.
Hindi ko na makita.
Ay, hindi nakita?
Pare.
Kilala niyo ako?
Dito.
Ano si Lito? <laughs>
Sino yan?
Sensel!
<laughs>
Ayan, kilala niyo na.
Oh, ano nakalagay?
Ayan, oh. Ah, nakalagay.
Ayan.
Ano nakalagay? Happy
Happy birthday. Happy birthday. Ivan.
Inay.
Inay.
Sino ito?
Media tayo.
Ito? Sino ito? Sino yan?
Hindi ko makilala.
Hindi mo kilala?
Ito, sino ito?
Ito, sino yon?
Ito.
Sino yon? Yan, sino yan?
Are, yung malaki.
Yung malaki niya, sino yon?
Ha?
Hindi yata yan.
Ah, si Obet.
Oo.
Oh.
Ha?
Si Obet. Kanino yung kotse yan?
Ha?
Kanino yung kotse?
Yan ang inyong kotse.
Hindi ko alam eh.
Kanino yung kotse yan?
Yan ang inyong kotse.
Hindi ko ba alam?
Yan ang pa-birthday sa inyo ni Obet, Inay. Yan ang kahon.
Ay, salamat.
<laughs>
Salamat, baka kakatitigi pa.
Oh, alam niyo yung sinasabi. Ano sasabihin niyo kay Obet?
Ha?
Ano sasabihin niyo kay Obet?
Nako, thank you very much. You love me very much, Obet. Thank you, thank you, thank you.
Happy kayo, happy?
Yes, very happy.
Yan ang
Very happy.
Talagang love na love ako ng aking mga anak.
inyong kotse, nandiyan na.
O, sasakay kayo sa kotse niyo.
Kaya,
Ha?
Nung ibinenta ko yon, ha?
Second hand yun.
Yung Vios, oo, yun ang kotse, yung una nating kotse, second hand, unang kotse natin, kaya kahit papaano, medyo nanghinayang din tayo. But this one, sa pagkakataong ito na mapapahiwalay sa atin o malalayo na sa atin at mapupunta na sa iba, ay tunay namang medyo masakit-sakit. Marami akong mga pinapakinggan. Ako naman yung bago gawin ang isang bagay, humihingi ako ng mga ideya, mga suhestyon, mga opinion. Bagamat sa banda-banda riyan, sa bandang huli, yung akin pa rin naman ang sinusunod ko. At least, ay napapag-isipan kong mabuti kung ano ba talaga. And marami talagang hati. Hati ang kumokontra, hati ang pabor. Ang mga kumokontra, bakit papalitan pa? Tapos panibagong hulog, na tama lang naman. Di ba may concern sa'yo? Yung iba naman, ay total din lamang at ako nga ay para makapagsimulang muli. Dahil nabanggit ko sa inyo na parang ako'y naiinis at ang dami nang gasgas, di ba malaman kung sinong sa pitong nagda-drive, hindi mo malaman minsan kung sino na talaga nakapagpagasgas ng isang iyon, na nakapagpa, di ba? So parang gusto kong ano yun, ay naku, hindi na! Simula na lang, ayoko na pahawakan sa iba at hindi na ako magpapakain sa loob at hindi na ako mag-ano. Marami na mga rules. And then marami pumapabor doon. Sige, kumuha ka na lang ng bago. Total, iyo yan. It's your own life.
Hindi natin alam lahat-lahat kung hanggang kailan ang life mo, hanggang kailan ang life niya, hanggang kailan ang life natin. So hanggat may paraan, hanggat kaya, kung ano yung makakapagbigay sa atin ng mas matamis na ngiti, doon tayo. Huwag magpakialam sa iba. And yung iba, gusto rin, pero ang pinupush naman, kumuha na lang ng second hand at pag kukuha pa ng maganda at bago, ay pwede namang ano na lang at yung ibang ano, edi magagamit sa ibang paraan. Ang ating po naging options actually ay ibenta sa pribadong tao. Number 2, i-swap or i-trade in sa Toyota. And number 3 ay wag na. Pangatawa na, atin na, wag nang kumuha ng iba pa. At dumating na po tayo sa punto na nakapag-decide na tayo. Ang akin po naging desisyon ay ikikip natin si Rush. Ay, nako. So siguro kung pakawalan ko man si Rush, yung talagang may solidong pera, may maayos ng flow ng pera na pwede na akong bumili talaga ng bago na hindi ko na kinakailangan pang maghulog-hulog. O kung maghulog pa, hindi ganun katagal. At saka yung talagang halos mahirap na siyang ibiyahe. Diba? So maybe 3 or 5 years from now, siguro pwede nang pakawalan. Or siguro kung talagang kailangan, kailangan. Nakagaya last time, di ba nagkaroon tayo ng biglang liko, na-focus tayo sa ating ano, pero biglang may liko na hindi natin napaghandaan, yung bigla tayo nagkasakit. So, kinakailangan natin ng malaking pera, dalawang magkasunod, atay, na muntik na tayo mawala. After 3 weeks, yun na, dumaan tayo sa laparoscopy para naman para tanggalin na yung ating abdo dahil sumasakit na yung gallstones. Malaking pera talaga. Hindi lang siguro kalahating milyon. Kasi hindi lang naman ospital ang gastusin. Yun, so pwede natin i-reserve yun doon. Pero sa ngayon, napagdesisyonan kong wag na. Pumunta muna tayo sa ilang mga detalye. Ano yung mga napagdaanan ko nung 2 linggo na tayo talagang nag-iisip kung ano ba talagang dapat kong gawin. Tayo po nagpunta na ng Toyota. Ang sinabi ko sa inyo, na kung may kukuha lang ora mismo, which is totoo naman, kung may kukuha lang ora mismo ng 750,000, bigay ko. O konting iyak lang man, konting yapos-yapos lang, konting, di ba, regrets and everything. Okay na, makaka-move on din tayo.
Walang kumagat. So, ang pinakamataas na kagat ay may umuna muna, 630. Tumawad ng 630,000. Sabi ko, hindi. Kung napabigla ako noon eh, kasi hindi ko naisip na 750 yung gusto ko. Ano sabi ko? Ah, sige, 680. Yun. Tapos, pinatawag kami ng Toyota. Hindi ko na siguro sabihin. Toyota. At sabi, okay, kukunin nila. And then, kinakailangan lang, sa kanila ako bumili ng kotse. Sa kanila ako maghanap ng kotse. Binigyan ako ng taning ng hanggang September 15. So, may pressure. 3 days na lang. Eh, sabi ko, ba't naman ako magpapapressure? Wala naman pressure na kailangan. Diba? Wala naman masyadong hinahabol. May mga kulang man, ay hindi naman ganun talagang katindi na walang wala ng solusyon o walang wala ng options. So, ang ginawa ko ay, sabi ko, hindi, ganito na lang. Kung talagang papakawala natin siya, ihanap ninyo ng buyer sa loob ng 3 days bago mag-15. Kung may kukuha ng 750 pataas, kayo nang bahala sa labis. So, may kinausap akong ilan na kapamilya. Basta yung 750. O kahit sa 750, pwede ako magbawas pa para sa kung sino makapagbenta. Kasi parang gusto ko na i-dispose na rin. Parang ang sarap-sarap ng bago na ulit. Tapos ikaw na yung magmamanage, ikaw na yung ano, mag-aaral ako ng driving. Yan na naman tayo. <laughs> Mag-aaral ako ng driving, na ako lang hahawak. Tapos kung talagang, kaya importante lang talaga na isa lang na driver. Hanggat hindi pa tayo natututo ng bongga. And ang isa syempre ay, bukod kay Dexter, siguro si Ira. Ay, siya naman talaga yung ating isa-isang Junana. Yun, mga ganun lang. At kung may hihiraman na kapamilya, hindi talaga, mga once a year lang, o kung talagang kailangan, kailangan. Walang ibang pwedeng ano. So yun, sa Batangas may kumontak, hindi rin kinaya ang kahit 700,000. Because nagtapat naman sila, yung una kong kausap at saka sila, na ibebenta rin nila, buy and sell, pagagandahin, and everything. Eh, kababayad ko lang ng insurance. Na kulang-kulang 20 mil kasi nagsimula yun sa 24,000, naging 22,000. Yung pangatlo kong bayad, pangatlong taon, 19,000 something. So, kababayad ko lang last June, last May. So, sabi ko, may bebenta para makales kayo. Eh, kunin niyo sa gusto kong pera, pero libre na kayo kasi may insurance ako, pwede pa natin gamitin. Kung ano mga gustong palinis, except yung mga buffing-buffing. Hindi kasama, no? Hindi kasama yung mga buffing-buffing. Ang buffing po yung para maayos yung mga gas, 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 gas. Nasa kanila ko rin lang naman natutunan. So, hindi kasama yun. Pero kung may mga kailangan palitan or something, pwede pa naman. Total, nabayaran ko na. Eh, pag kumuha na bagong kotse, pa na bagong insurance yun. So, sabi ko, sige, basta kunin nila 750 or less ng konti 750, wala na silang gagastusin naman because pwede ko nang ipagawa sa insurance ko. Sabi ko, pag walang kumuha ng gabi ng 14, iisa lang ibig sabihin yan. Huwag na natin pakawalan muna si Rush.
Yun. Walang kumuha. <laughs> Walang kumuha. Siyempre, business-minded ang mga kausap natin na talagang tapat naman, straightforward. Na siguro, ano, baka mahirapan nilang ibenta, kahit pa mapaayos sila, baka mahirapan nilang ibenta ng 800,000 or something. Pero may mga nakikita ko mga second hand na ano eh, parang 800,000. Napunta tayo ron sa, in case ibinenta ko to, punta tayo rito, ano yung mga kotse yung pinagpilian natin? Ayan. Unahin po natin ang Vios. Vios ang una kong kotse. Sa totoo lang, ayoko niya. Gusto ko sports car. Ito, sporty. Okay, so itong gusto ko, ganyan din. SUV. Kaso, mahal. So, meron doon na kapag yung pagbebentahan, ibibigay ko yung 80%. Kung mabebenta ng 700,000, yung 500,000 plus, bibigay ko na. For 2 years siguro, kaya natin ng mga 15,000 na monthly. So, wala, mahal. So, yung Vios, yun ang pwede. Ngayon, vlogger ako. Makembot ako. Kailangan rugged. Diba? So, may mga pupunta tayo mga hills, bundok, mga mangyan communities and everything, tour, travel. Hindi pwede si Vios.
Wala pa din lagay sa likod ng ganyan yun.
Kaya, <laughs> number 2, Yaris Cross. So, 1.6 million pataas. Oh, hindi. Number 3, Raize. Ayaw namin. Ay, ayoko naman ng Raize kasi parang medyo ganun halos ang presyo tapos medyo maliit. Diba? Sabi ko gusto kong kukuha ka ng SUV. Malaki-laki na. Pang-apat na choice, Rush uli para naman akong tanga.
Oo.
<laughs> Okay.
Para kalalagutuin ko na.
So, dinrive namin. Nung nandun kami sa Toyota, nagpa-drive ng ilan na pwede namin kunin. Kasi aaprobahan na nga eh. Ngayon ang cheque, 3 weeks, kulang-kulang 3 weeks bago ilabas. So parang isang pahiwatig pa yun na, nako, matagal, huwag mo nang ibenta si Rush. Imagine mo kung nagkabayaran, wala na to. So alam mo yung mga sitwasyon na gano'n. <laughs> Na parang ayaw talaga. Sabi, 3 weeks, so ganyan.
Hindi mo naman kailangan pala pera eh. Hindi naman.
Kaya nga, ibig sabihin, hindi man tayo mayaman at minsan nahihikahos, hindi naman yung talagang kailangan ibenta ko na pati mga silya at lahat.
Walang wala.
<laughs> Hindi naman tayo abot sa gano'n kasi maraming options. Ayun. So, ang nangyari nito ay, tinry pa rin namin yung ano. Ayoko na, kung kukuha ko ng ganito, hindi white. Ibang color naman. Nakita namin yung metallic red something. Ay, nako, ay,
The best talaga ang white ano.
oh, the best talaga ang white. Maganda. Tapos, tinitigan ko siya. Final moment, kumbaga sa Miss Universe. Okay, final look. Gumanyan ako. Tingnan ko, Diyos ko. Iba. Maganda talaga ito.
Talaga ang white ano.
Maganda talaga.
Saka second hand, maganda rin na second hand.
Maporma.
Yun nga lang, kailangan marunong ka sa company.
Maporma, astig na astig. So sabi ko,
Yung bang ano sa second hand, maganda rin naman yun. Kaso, kung di ka marunong mag-company, hindi bagay sa'yo second hand.
oh, kaya nga, nakahilera siya sa mga Fortuner, nakahilera sa mga, mas magaganda sila. Pero sa tingin ko, yung kung siguro napamahal nga lang sa akin, parang tingin ko siya yung pinakamaganda. Parang ba't ko papakawalan yung ano?
Saka parang ayaw humiwalay sa'yo, pero mo, daming pagkakataon na, oo, binigyan ka ng taling, ganyan.
Oo eh, oo. Ay talagang ano eh. So yun, iniurong na namin. At hanap ng ibang ano, ng ibang options or ibang mga ano na pwede in the future or pwede na agad. So yun, okay na. And mahal talaga siya. Maganda talaga siya. Ayan, so ano talaga siya? Maganda talaga si Rush. Ganda talaga, oh, iba siya sa, ewan. Siyempre may mas magaganda, kaya sabi ko may mas magaganda rin mga cars. Pero alam mo, iba talaga to. Iba yung Arrive.
Ay, yayamanin, ano?
Oh, hindi siya talaga pang, yung pang mga super rich, sa mga pang can afford lang, pero doon sa parte nilang level na yon, siya yung pinakamaganda feel ko. <laughs>
Bumagay pa sa damit mo, puti, oh.
<laughs> Japan pa, oh. Malay nyo, di ba makatumbok tayo sa Japan, ayun, di ba?
Oo.
At makabili tayo ng bago. Ang maganda pa nito ay, di nag-ano rin kami, di habang naghihintay kami, okay, sige, i-apply din natin ng loan sa BDO. Approve agad. Eto. Approve agad. <laughs> Di ba kung, sabi ko nga kay Dexter, kung nasa Maynila ako, kay Chito kaya nasabi, kung nasa Maynila ako, imagine, pwede kong kunin, di i-grab ko. Yung pang, kita sa Grab, ipanghuhulog doon sa bagong kotse. Ito yung gamit ko. Di ba? Kaso wala dito ang Grab. <laughs> Kung meron, tutuloy natin yun. So, yan.
Palagay ko para sa'yo yan.
Nga. At kung pakawalan man natin do, edi pag matanda na siya.
Ayos. Kung pakawalan mo siguro yan, pag life and death na siguro ako nakataya.
Kasi,
<laughs>
<laughs> oh, tsaka nga gaya sabi ko kanina, kung may pera ng extra, di kuha tayo ng bago, ng iba. Pero hanggat hindi naman tayo na mayaman pati, di ba? May nag, ano pa, may isa tayong basher, di ba, no, isa na, ay, ang yabang mo kasi ganyan. Kung mayabang ho ako, ay pinili ko na mag-drive para nakalawit lagi yung ulo ko sa pagmamayabang. <laughs> Di ba? Ang sarap iporma nito, di ba?
Laging bukas ang bintana, no?
Oo, na talagang wow, susi ko pa ganun-ganun pa.
Kakaway-kaway ka na lang.
Ay, hindi nga ako gayon.
Oo.
Hindi. Ayan, so, talagang maganda siya. And, Ano, tanong natin ang ano ni Dexter, kung saan si Dexter ang magaling sa mga sasakyan eh. Ayan, kung ikaw, ano masasabi, di ba maganda ang Rush?
Napakaganda ng Rush.
Oh.
Eh, ahon nga natin ng Baguio yan.
So sa mga bagong kukuha ng kotse, ano yung mga bentahe ng Rush? Madaling i-drive, magaan ba ang manibela?
Madaling i-drive, malawak ang space sa likod, tapos ang tining tumakbo.
Ay, sa gas, hindi ba matakaw sa gas?
Hindi rin matakaw sa gas.
Ayan. Tapos eh, ano to, alaga naman sa ano to? Alaga sa change oil?
Change oil, oo.
Oo, alaga sa change oil yan.
Tsaka the best yung kulay na pinili mo talaga.
Oo.
Yayamanin.
Tama nga, oo. O mamahalin. Pero may gusto ka rin kotse, di wag na natin isama muna si Rush. Kung meron kang type na kotse, ano to?
Pag hindi Tesla, BYD.
Wow! <laughs> Yan po, abangan ninyo. Yan, total nabanggit na niya. Sasakyan po natin ang BYD na isang kilalang car na electric.
Electric, tsaka pwedeng gasolina, pwedeng electric. Pag naubos na yung gasolina, electric naman ang gagamitin mo.
Ayun. Ang sama.
Ay, malaki matitipid mo.
Ikaw ang humawak, kasama ako pag malapit ako sa camera, ilong ko. <laughs> Ayun. So, yan na po. Nabanggit na ni Dexter. Sasama po kayo ngayon. Idadrive po niya. Idadrive test namin. Ay, test drive. Baliktad pala.
BYD, oh, test drive, BYD.
Itetest drive namin ang sasakyang BYD.
Y
Sama kayo! <laughs> This is your friend Robato sa good ko sa mabuhay lahat ng Pinas sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
And more. Thank you!
Thank you!